Hi guys! For today's video, ipapakita ko nga pala sa inyo ang aking kakainin na isaw. Ayan po, may sausawan po ako na suka dyan. May sibuyas at saka sili po yung lahok sa suka namin. Ayan, may kanin din po ako dyan mga guys kasi hindi ako nabubusog pag walang kanin mga kasambalenya. May isaw po ako dyan at saka isaw na bitukan ng manok mga kasambalenya at saka may ano din po ako, may dugo din po ako. May dugo ng Betamax ba mga kasambalenya. Ayun po yun mga guys.
Pasensya nyo na ang buka, yung boses ko guys kasi nga sinisipon ako guys.
May sipon at saka ubo ako guys, kaya ganun yung boses ko mga kasambalenya. Pasensya na. Kain tayo mga kasambalenya. Masarap ng kain ko. Oh. Sana po mabusog kayo sa panonood sa akin ng mukbang ko na isaw. Ayan po. Ayan po. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung aking bunso na pogi. Ayan, si Bibi Maki ko. Mulat na mulat yung kanyang mata. Ayan guys. Pinasakan ko ng pacifier kasi nga mas gusto niya yung pacifier na didiin kaysa sa didi ko. Paminsan-minsan lang guys nagdididi sa akin pag gusto niya. Ayan po, ipakita ko din sa inyo yung aking panganay na anak na si Shasha. Tulog na tulog na po yan guys. Mahilig mataas ng ano yan, damit. Kasi nga initin. Kahit ang lamig-lamig guys. Alam nyo ba? Sobrang init ng katawan. Ganyan. Naka-aircon na kami. Siya, sobrang sobrang initin pa din. Nilalag na, nilalamig na kami guys. Siya, sobrang init ng katawan. Ayaw pa magkumot guys. Ayan. Hindi ko pa pa pala natatapos yung aking pagkain na isaw. Mukbang. <laughs> Ayan, pagpatuloy ko pa rin yung aking pagkain. Ayan. Ayan. Subo sa inyo. Char! Kain tayo. Sana mabusog kayo sa panonood sa akin. Sana nabusog din kayo. Guys, inom muna ako ng tubig kasi nauhaw na ako. Kailangan natin yung magtubig, guys, pag kumakain tayo para hindi tayo mabulunan. Ayan. Subo pa din si ate mo, Sambalenya. Sarap. Sarap ng kain. Nagpapakiyot pa ng mata yan, oh. Papaganda pa talaga siya ng mata. Ayan. <laughs> Sana nabubusog kayo sa bawat subo ko, guys. Yun lang. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat.